Ito, may mapapala tayo rito.
Mm.
Camarines Norte, Talisay. Alam mo to kung saan? Talisay, Camarines Norte.
Sa Camarines ano yan, eh.
May nakita na po. Ha? Bagong avian flu.
Nako, another.
Ah, ASF, naku.
High pathogenic avian flu type A.
Ibig sabihin,
Sa isang farm ng itik.
nako.
Diyan sa Talisay, Camarines Norte.
Ah, itik.
Kasi po yung itik, sikat na sikat dito sa atin yung Peking duck.
Mm.
Hindi na po galing sa Peking yon o China. Galing na rin
Sa
Itik na 'yon.
dito, tapos ginagawang roast goose.
atin na yun.
Okay?
Mm.
At ang galing na rin ng mga Pilipino gumawa niyan. Okay? Eh, ang mga sourcing po natin, siyempre, sa mga farm ng itik. May nakitang avian flu dyan. Kauna-unahan daw po yan sa bayan natin, sabi ng Bureau of Animal Industry. Aba, nagtatrabaho naman pala to ah. Hindi naman pala to puro import permit ng baboy ah.
AI.
At
ASF.
saka yung vaccine pala, hindi naman pala, ano, meron din palang trabaho to.
Mhm, mhm.
Kaunahon na daw yan. Paano yan, pare?
So what are we going to do about it? Yan na yung susunod eh.
Oo, yun.
Wala lang.
Ayan,
Nag-report lang.
Nireport na nga.
i-report nila.
Gusto mo pa may mangyari. Eh.
Yan ang problema. What are you going to do about it?
Routine surveillance daw po yan ng Bureau of Animal Industry. Okay? Immediate quarantine and biosecurity measures po ang ginawa nila. Ano ibig sabihin nun? Isolate the area.
Mm.
Okay? At pinapatay na po yung mga naiwang mga itik doon para ma-prevent na yung kumalat yan.
Oh, Culling ka agad yan. Yung important. Lalo yan. Eh, avian flu eh. Di ano yan.
Rest assured, BAI is committed to protecting.
Ayan na naman tayo sa rest assured. <chuckles> Committed.
<laughs> Ang hilig dito sa mga ganito.
Sabi ko, isa lang ang sumusulat niyan, sinasabi ko sa'yo, oo.
Parang nagtatalumpating press release eh.
Mm.
Rest assured, BAI is committed to protecting the Philippines poultry industry from the threat of avian flu and will maintain close cooperation
Sabi ko sa'yo, isa lang talaga sumusulat niyan.
with other government agencies. Ayan. Oh, maganda naman yung kanilang ano. Maganda naman yung kanilang grammar. Perfect. Walang mali sa grammar.
Hindi nga, pero pare-pareho yung ano, eh, yung linya, eh, oo.
Nakakapikon lang po yung inyong statements dahil wala namang ibig sabihin eh.
Oo.
Okay? Ang matindi, kinuquote ng dyaryo.
Napaka-stupid ng mga editor na ito. <laughs>
Kasi yan eh, kadaling i-red pencil. Wala na nga palang red pencil. Yung bang ano na yan eh.
Blue pencil.
Oh, tatanggalin mo na lang yan eh. O blue pencil, di ba?
Ah, ito po, pagkain pa rin. Sabi daw ng Department of Agriculture, lalawakan pa nila ang kanilang network sa pagbenta ng 40 pesos per kilogram of rice. Rice for All program. Yan po daw. Meron daw kasing public clamor. Nagkagulo na nga sa Pasay. Ano public clamor pinagsasasabi nyo dyan? Nagkagulo na nga sa Pasay eh, dahil walang stock. So ang problema po, hindi yung dami ng tindahan. Okay? Department of Agriculture, please be advised, hindi po yung pagdami ng tindahan ang problema.
Please be advised. Oo. Ang solusyon dyan.
Ang problema po, ang supply.
Mhm.
Sa kayo kukuha, dadamihan nyo nga yung outlet, sa kayo kukuha ng bigas.
Oo. Doon sa mga nag-hoard.
Aba, mahal yun.
Oo.
Ay, hindi. Yan na nga yung usapan eh.
Ha? Ano yun, paano yung usapan?
1 and 2 kayo. Kayo pinakamalakas na mag-import.
Malakas.
Oh.
Mag-supply ka dyan.
Supply kayo dito.
40 pesos.
Oh, ako na bahala sa inyong rebate. Babayaran ko kayo doon sa subsidized.
Subsidized. May enough supply na yon.
Ha, eh, kumpleto nga eh. Ang dami-dami natin supply. Kaya lang, mataas ang presyo nila. O, ibigay niyo yung 40. You will be subsidized.
Ang bilis daw po maubos. Aba, <laughs> mulat-mula dapat yan na pinag-isipan nyo eh.
Siyempre.
Napakatanga naman talaga nitong mga to.
Siyempre.
Ang dali daw maubos, yun ang problema nila.
Siyempre, mauubos yun. Eh, 40? Hindi pupunta yan.
Eh, kaya daw yung FTI, eh tinatap na nila to ensure ample supply. Meron ba bigas ang FTI?
Wala. Bibili rin yan from ano.
Oo, eh anong klase solusyon yun?
Bibili rin yan. They don't.
Ah, well, ito po kasi, yung Rice for All, it's not a solution. It's a PR stunt.
Let's be very clear about it.
Let's be very clear about it.
Yes.